Hello guys! So maaga yung hapunan namin. Nagluto ako ng ulo ng maya-maya, sinabawan ko. Lagyan ko ng talbos ng kamote at saka ah alugbati at saka malunggay. Matamis. Kasi ano, bagong aning gulay.
Tagasulong na ng gulay.
Nilagyan ko ng tanglad kaya mabango. Ah.
Lumit. Migi yan.
Hmm?
Dadun nga dito. Kinilaw.
<laughs>
Itong isa, dadun pa.
Palit da. Kasi layo pa sa adto. Ano na? Medyo payat.
Mm.
Ay, na lang kayo, mga magreklamo. Kaya ito, mahaba. Sarap lang yan.
Dugay ang gad mga minyo ang anak mayo. Malagad ka mong dalaga ulit tao. Pag mag-asawa na lahat ng anak ni Kuya, balik na kayo sa bagong mag-asawa.
Ako.
<laughs> Dalawa na lang.
Upa na lang ako ng kondo doon sa ano, sa S M.
Ha?
Doon ako titira, kondo, malamig.
Ah, magkondo na daw siya.
Wala nang gagawin, puro delivery pagkain. Oh, sa kondo naman, pagkain dyan eh. Ano sa, ano, nasa, ano na, kape na lang. Kumbaga, walang ano yun, walang kwarto. Yung kondo dyan.
Saan?
S M, ibang kama, bintana sa likod, yun lang, wala na, kubeta.
Meron ba dyan?
Di ba yung mga kondo dyan?
Ya kadumdum, ya kadumdum ka di sitong aray party mayo.
Party?
An ngadto itong gasayaw ka mo.
Oo.
Di ba aray papel sito sa babaw ng bag mo? Kuan sa tarong aron hatag sa aron bubay na oh, gusto ko no magkuan ng kondo. Punta ko niya ang pikir ko sa S M.
Tigas.
Ah, yung ano, yung nakataas dyan.
Mm.
Maano, yung payat.
Hindi, tigas.
Kaya nga matigas kasi payat.
May lami istambayan nga ni hinuod ka pa.
Mm.
Di parehas nga sa probinsya na tukaw sa dagat, ingkod-ingkod ka.
Okay lang dito pag yung mga bat, ano, mga bata.
Mm.
Ang pagalang una, ha, mahinuod ka gayud, balik ka gayud sa ano, lugar mo.
Ilang tipo no balita yang muli ngadto yung mga hinuod ba.
Mm. No.
Dun.
Ala. Doon sa sarap.
Kain tayo bro.
Brasa.
Ito, kain na. Sarap pagkain. Malinis ba itong kanin mo?
Oo, malinis yan. Kaya marami binuhos ni Judith sa rice cooker na may tubig. Yung bigas, kaya ayan, hindi na niya na-control.
Ay, Luzon! Wala mo pa ulam dito ah.
Gana
Ha?
gana gad mga sa dayon.
Ha?
Matagas dilis ma kuan ang hangin.
Ah.
Son!
Ano? Ano sa dayon?
Kain na!
Alas diyes kuan ang hangin nga on. Rabo-rabo nga. Sa isda may problema. Hamok man labayay. <laughs> Siguro ya pantat. Ang hamok nga sa sa iyang haruan.
Pantat.
Pagduha ka kuan. Yang motor na dikati.
Son! Kain na. May isda dyan sa ano? Dyan sa kaserola.
Hmm?
Ano, isda?
Ano?
Kuha ko na yung baras eh.
Hmm?
Kuha ko na yung baras.
Ano ba?
Yung lugar doon.
Ano?
Bali, sa buwan, ano, this month, kuha sila ng worth twenty k. Ibang kas isama yung ibang pyesa na gusto ko sa pyesa.
Part two company, one point five tsaka two company.
Hindi, ina, ano, inano ko na yun. Kasi diba bigay niya nine, bigay ko eleven. Kasi bigay sa kanila fifteen.
Hmm.
Tapos yung sana naman, capacitor ng five tsaka ten, inalok ko, inalok ko na rin.
Init.
Tsaka, tsaka yung gear case daw, ang benta daw sa kanila ng gear case, one thirty to one fifty.
Mata.
Sabi ko, dito na lang. Bigay mo sa akin ang pyesa mo na bibili mo, tapos ako kukuha. Mag-additional lang ako ng onte, deliver ko dyan. Kapag ka naubos ka ulit, ganun ulit, twenty hanggang sa twenty, thirty, ganyan. Kung, kasi babaksak niya doon yung presyo doon ng ano, yung motor doon. Kasi ang bigay sa kanya motor ng along, four fifty.
Electric fan saan siya kumuha?
Motor ng ano, ng rewind. May ano, si Lumabi.
Ha?
Lumabi.
Eh.
Sino lumabi?
Hmm.
Ah, sabi ko, kakilala ko, may mga kakilala ko. Ay, sino yan? Ay, naka-online.
Sino lumabi?
May lumabi daw yung nag-ano sa kanya mga motor eh. Ang bigay daw sa kanya, ano, one eighty.
Hmm.
Ay, sabi ko, sabi ko, pwede mo naman yan.
Kaya ko rin ano.
Ate, um, ate, sabay-sabay lahat. Pagpupunta ko dyan, bigyan mo na sa akin bakal, rewind ko. Ngayon, tapos na. Tapos na ako dun. Na, na. Next naman, yung Pampanga.
Ah! Init. <laughs> Sarap na ba ang sabaw.
Sa Siargao, ito ang marami doon, isda na mga mapula.
Okay guys.
Ma, marami.
Bato.
Um, please like, share, comments, and subscribe. Thank you for watching. Bye-bye.
Yung pati ano, kinuha yung S G.
Pindutin mo na.
Ha?
Kinuha.